Kawali't kaldero nyo, silipin nyo na rin, ganito na rin ba kaitim. Sangkap na kakailanganin, ilabas mo muna. Baking powder at acetone. At umpisahan natin. Kumuha ka nga ng ating paglalagyan. Kumuha ka naman ng 100 ml na dishwashing liquid. At idiretso mo na ngang isalin dito. Kung sa tingin mo'y okay na nga, isunod mo naman yung sangkap na ating kakailanganin. Kumuha ka naman ng baking powder, isa't kalahating kutsara. Pagkatapos, habang nilalagay mo, halu-haluin mo nga ito. At maya-maya, mapapansin mo na lang din talaga yung texture nito. At pagkatapos, unti-unti ko na nga inilagay lahat ng baking powder natin dito habang hinahalo-halo ko siya. At pagkatapos mo ngang halu-haluin, isunod mo naman yung isang sangkap na ating kakailanganin. Kumuha ka nga at ilagay mo na rin dito ang isang kutsaritang asin. At halu-haluin mo nga itong mabuti. At isunod mo naman ang suka natin ng 50 ml lang po. Halu-haluin mo ulit itong mabuti. Pagkatapos, makikita mo yung texture niyang medyo malabnaw na nga ang datingan niya. At kung sa tingin mo'y okay na nga at nilagay mo na nga yung huling sangkap na kakailanganin natin, halu-haluin mo pa ito. Isunod mo naman yung isang boteng acetone natin, yung maliit lang po. 50 ml lang ang sukat nito. At dito nga sa mga sangkap na ginamit natin, dito rin natin malalaman yung pinakaresulta niya kung effective din ba talaga. Dahil dun nga sa mga sangkap na ginamit niya at nabasa ko nga ito, nakita kong may acetone. So dun pa lang din talaga eh na-curious na ako. Sa mga sangkap na ginamit natin, malalaman din talaga natin ang pinakaresulta. Heto nga ang aking kawali na mangitim-ngitim na rin talaga ang itsura niya. Gamitin na natin yung sangkap na ginawa natin. Idinerekta ko na nga dito at binabad ko nga lang saglit. Maya-maya, kinukuskus ko na nga ito. Habang kinukuskus ko nga ito, napapansin ko na lang napapatagal ata ang ginagawa ko. Dahil sadyang hindi rin naman siya basta-basta nawawala. O baka naman sa sobrang luma na rin ng kawaling ito. Pero syempre, dahil dun nga sa sangkap na ginawa natin at yung nakita ko, talagang ginagamit ko pa rin siya direkta dito. At heto na nga siya, sa ilang oras ko din pagkukuskos, yung tipong mano-mano na rin yung ginagawa ko. Pero parang wala rin naman talagang nangyari. Pumusyaw man siya ng kaunti, pero kay tagal-tagal din talaga ang mano-manong kuskusan nito. Dahil may isa pa tayong kawali, subukan at itry pa rin natin. Dahil nga dun sa nakita ko, talagang ginawa ko na rin talaga dito at yung mga sangkap na kinailangan natin. Heto pa nga yung mangitim-ngitim na isang kawali. Habang hawak-hawak ko nga ito, hindi ko rin mapinta ang ngiti ko sa aking mukha na sadyang mahihirapan ba talaga akong tanggalin to o talagang mano-manong kuskusan pa rin kakailanganin ko. Pero dun pa lang din talaga sa unang ginawa natin, sadyang wala rin talagang nangyari. Paano na lang din talaga to?
Pero pinagpatuloy ko pa rin yung pagkukuskus ko, yung tipong mano-mano, lahat na lang ng lakas mo, eh talagang kuskusan din talaga ang datingan dito. Pero sadyang ganito pa rin talaga ang kinalabasan niya. Yung walang pagbabago. Yun lang, follow for more, bye!